Hello po mga anang, mga anong. Mag-harvest po tayo ng papaya. Yeah. Ito hinog na po ito. Kaya pwede na natin tong mapitas, ma-harvest. Twist lang natin. Paikot, oh, ito. Ang ayaw. Yun. Ito, <laughs> ano tong parang may pugad. Ano to? Yun, tanggal. Binahayan ng mga ant. Ito, hinog na din po ito. Kasi po pag masyadong dilaw, ang hinog, nalalamog sa biyahe. Hindi kaya pag dinala sa bayan, nalalamog po. Kaya ito. Ito yung iba. Samahan niyo ako mga anang, mga anong, magpipitas pa tayo. Bali hapon na po ito. Ito din, pwede na din to. Ayan. Ayan. Ito. Yeah. Wala pa akong lalagyanan. Ayan, may gagamba. Ano ba to? <laughs> Nagtatago sa bunga. Ano ba? Yan. Ibig sabihin, pinoprotektahan po ng mga insekto itong bunga. Ayan. Pichay. Ito. Ikot tayo. Parang alanganin pa to ah. Ay, sunod naman. Ito. Ayun. Balik tayo dito. Teka. Diba? May red ant yung kamay ko. Ito.
Wala tayong seedling tree. Kasi po, napadaan lang ako dito. Ayun pala. Dami nang pwedeng makuha. Ito. Dalawa. Oh. Mga, anong tawag dito? Tumatagilid. Ito, pwede na to. Dalawa. Yun. Talaga naman. Baka meron pa doon sa unahan. Ito. Mapapansin nyo po mga anang, hindi rin pare-pareho ang laki. Kaya ito yung variety ng papaya natin. Tinatawag na Solo papaya. Maliit lang pero matamis po ito. Hindi to, ano tawag dito? Sabi ng iba, hindi nakakaumay. Kasi po pag binuksan mo tong isa, halimbawa ito lang, kayang-kayang ubusin ng mag-isa. Pag mga malakihan naman, edi sayang din pag hindi maubos.
Yan. Yan. Napaka yabong talaga ng damo. Sa nilalagay namin na fertilizer. Kumbaga, ano lang po ito ng gumugulong iba. Oops, sorry. Ito. Tumpok-tumpok lang muna. Kuha tayo ng lagyanan. Ito yung sinasabi kong ano, yung ginagawa naming fertilizer is yan oh, para pambuhaghag po ng lupa, para natural lang po. Gaya nito. Ayan oh. Ayan. Yun, ganito lang po yan. Bali, chicken dung. Ayan. Hindi na po kami gumagamit ng synthetic na abono. Unang-una, may kamahalan. Tapos, nagiging acidic pa yung lupa. Kaya ito, practice namin dito. Kahit na matagal nga, ano, matagal umepekto sa tanim, basta nakaimbak lang at hanggat madadagdagan. Ito, sili. May bunga na din. Antibiotic po ito. Ayan na, mapapansin nyo. Ayan. Si beetles. Sige po, napahaba na yung kwento natin. Sa susunod naman po, si Anong G po ang nagsasabing magsasaka na may konsensya. Let's go organic farming. Mga anong, mga anong. Bye bye. Sa susunod naman po, yung ilog nga pala. <laughs> May dugtong pa.
Pawis na pawis na ako. Bye bye.